Dennis Padilla, binasbasan ng pagbati ni Julia Barretto. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, isang espesyal na mensahe ang natanggap ni Dennis Padilla mula sa kanyang anak na si Julia Barretto. Mainit at puno ng pagmamahal, ang mensahe ni Julia ay nagdulot ng saya sa puso ni Dennis. Sa kabila ng kanilang mga pagsubok, ipinakita nito ang kanilang matibay na samahan bilang mag-ama. Nagbahagi si Dennis ng kanyang damdamin sa social media, kung saan marami ang naantig sa kanyang sinabi. Aniya, ang mensahe mula kay Julia ay simbolo ng kanilang pagpapatawad at pag-unlad. Naging usap-usapan sa netizens ang pangyayaring ito, na marami ang nagpahayag ng suporta sa kanilang pag-aayos. Ito ay patunay na sa huli, pamilya pa rin ang mananaig. Sa kanyang mensahe, binanggit ni Julia ang kahalagahan ng pamilya at pagmamahalan kahit na sa gitna ng hindi pagkakaintindihan. Nakita rin sa pangyayaring ito ang pagiging bukas ni Dennis at Julia sa pag-aayos at pagtanggap sa isa't isa. Nagbigay inspirasyon ito sa marami na harapin ang mga pagsubok sa pamilya ng may pagmamahal. Sa huli, ang pagbati ni Julia kay Dennis ay isang paalala na ang tunay na pagmamahal ng pamilya ay lumalampas sa anumang pagsubok.